Yung nga pala yung napanood namin, napanood naming vlog. Umuwi sila ng Pilipinas. Tapos ang ginawa nila, sabi nila doon daw muna sila for a while. Tapos papaupahan nila yung bahay nila sa taas. Tapos yung ba- sa basement sila titira. No? Tapos marami mga marami sila mga na, nag-comment na mga negative. May isa ba, siguro may mga dalawa o tatlo doon na nabasa ko na negative na comment. Parang sinasabi nila, Canadian citizen na sila. Hindi, hindi daw sila pwede magstay sa Pilipinas ng more than six months. Totoo ba yun, babes? Parang malulose mo daw yung citizenship. I don't think it's true. Kasi marami mga Canadian na nasa, maybe sa kamay ko, alay ko. Maraming mga Canadians na ano, na nagsistay sa, sa ibang country ng mas matagal pa nga sa six months eh.
Gonna bite you. On your hand.
Pero hindi naman nila nalulose yung citizenship nila. I don't think nalose nila yung citizenship nila. When you travel or you study or ano pa ba, or you work abroad, hindi mo malulose yung citizenship mo. Even yung extended travel, hindi rin. Ang ano lang yata, parang ang sinasabi nila yung, yung healthcare coverage mo, yun lang ang maano, tsaka yung, yung parang yung tax, no? Income tax.
I'm not sure.
Uh, hindi, hindi kami sure, pero ang nabasa ko lang yung sa health coverage na kailangan pagbalik mo yata, depende pa rin sa province kasi.
Ponsic?
Sa pagbalik mo dito sa ano, sa, sa Alberta, parang kailangan mo siyang ulit i-renew. Hindi ko lang alam sa ibang provinces.
Three months.
Pag more than six months ka na wala sa, sa Canada. Ayun. Hindi ako sure masyado sa mga ano yung about rules, pero ang, ang pinakaalam ko lang talaga, hindi mo malulose yung citizenship mo kahit na magstay ka ng matagal sa isang country. Ayun. Right, babes? Kasi si Richard nagstay siya sa ano sa Pilipinas ng one and a half, no? One and a half, doon kami nag ano eh, doon niya ako na-meet. Tapos kinasal kami doon, nagstay pa siya ng a few months bago niya ako na-sponsoran dito sa Canada. Yun. Pagbalik niya, nag-apply ka ba ulit ng ano, ng health card?
No.
No? Automatic. Ah, kasi ano, missionary yung ano mo. Yung, nung ano siya, nung, nung nagpunta siya sa Pilipinas, parang missionary work, volunteer work.
There's exempt exemptions.
May exception kapag, exemptions.
Exemptions.
May mga exemptions kapag kunyari, missionary, pwede ka magstay ng more than six months sa ibang country. Hindi ko lang alam kung gaano kahaba. Yun. So yun lang, ano, well, it's their life, right? Kaya yung mga tao dun, parang yung iba dinidepensahan sila na it's their life, so they can do whatever they want. As life is too short, whatever makes them happy, yun yung gagawin nila, which is correct, right? Wala naman tayong karapatan na sabihin na mali yung ginagawa nila.
So when are we going?
So kami din, malapit na. <laughs> <laughs> Ito gustong gusto na umuwi ng Pilipinas eh. Gusto ko na rin umuwi ng Pilipinas. Sana nga magawa namin yung nagawa nila eh. Kaya ano, ano rin talaga ako, yung hanga ako sa mga ganun. Kasi malakas yung loob nila, di ba? Mas lalo na may mga anak pa sila. Pero sa, para sa akin, mas maganda nga yung ganun. Maliliit pa yung mga bata. Mas madali pa yun na for me, mag-adjust yung mga bata. Tapos pag kahit bumalik sila sa Canada ng, ng ano, ng, I think makaka-adjust sila ng mabilis ulit. Yeah. Kasi yun nga yung sinasabi na bagong citizen lang sila, bakit pa sila nagpa-citizen kung aalis din naman pala sila. Mas maganda nga yun eh, kasi at least may option sila na, na, na pwede silang bumalik ulit dito sa Canada. Kung, yung, kung sa tingin nila na hindi pala para sila sa Pilipinas, gusto nila ulit bumalik dito, eh di may, may option sila kasi citizen sila, di ba? Tapos ano pa, ang alam ko lang yung P R, yun yung kailangan meron kang certain days na magstay sa Canada. Um, in five years time, parang kailangan seven hundred thirty days yata na kailangan na nasa Canada ka para hindi mo malose yung P R status mo. Pero sa citizenship, I don't think it's the same. So yun, saludo ako sa mga malalakas ang loob na ganun yung ginagawa nila for their families. They think what's best for their family. Kaya we don't, for me, we don't have the right to judge them. It's their life. Yun. Hello guys, so it's nine P M na. Andre, stop it. Ayan, susunduin namin sila Isabel at Michaela sa airport today. Yan, yung flight nila, na-delay na na-delay. Darating sila, dapat sila ng, ng nine o'clock. Tapos na, na-move siya ng, ng nine, eh, ng nine forty-five. Tapos ngayon ten oh six na. So, ayan, si Richard ay natutulog pa. Kasi nag-nap lang siya at least for two hours. Kasi may pasok pa siya bukas. So, at least kahit pa paano meron siyang tulog. Kasi maaga yung pumapasok eh. So, tomorrow ang pasok niya is ano pa, five thirty siya umaalis dito sa bahay. So, maaga siya nagigising. So, yun. So, ako rin, ina, ako rin inaantok na. Pero, ayan nga, yung mga bata eh, hindi rin excited umuwi dito. Kasi, ano, pasukan na nila next week. Kaya medyo ayaw din nila umuwi kasi ang dami nilang, they had so much fun in Toronto. Kaya, medyo malungkot sila na umuwi dito. Time check is nine fifty-five. Parating na sila ng ten oh four. So, ma-, ma-, napaaga sila ng two minutes. Hanap na lang tayo ng parking. Magkano parking dito, babes?
I'm not sure.
Ah! Not sure. Okay. Parang madalas tayo dito sa airport, no? <laughs> Ay, kami andito yata sa Calgary airport. Samantala nasa Toronto kami. Birang-bira tayo nasa airport. Parang busy ngayon yung parking dito. Kasi dahil siguro long weekend. Maraming umaalis at maraming babalik siguro. Ayun.
Excited to see your sisters. <laughs> Excited ba? Dito namin sila antayin kasi dito yung mga pick up nung luggage nila. Meron kaming pinapanood ni Richard na, na vlog. Yung ngayon lang nila nilabas. Di ba nasa Pilipinas sila ngayon? Ma, parang sa Pilipinas muna sila mag-stay. Tapos papaupahan nila yung bahay nila. Actually, hindi ko pa natatapos yung video. Interesado akong tapusin. Mamaya tatapusin ko kasi inaantay lang namin yung mga bata sa pagdating nila. Tingnan natin kung ano yung mga plano nila. Dito na yung ibang mga pasahero. Wala pa yung dalawa.
They're there?
Ayan yung dalawa. Wala kang dalang backpack? Where's your backpack? Welcome back! <laughs> Did you bring that? Or that's new? That's not. Okay, go look for your luggage na. Ayun oh. Is that your luggage? Okay, let's go. So you guys are not hungry, right? Let's go. That's yours for sure. Okay, let's go. Andre, go inside.
Hmm, come back.
Welcome back now. And we're home now.
That's my shirt.
You sleep now. Go sleep. May pasok pa to bukas maaga.
<coughs> You guys, make sure you guys clean your rooms.
Why?
Just dust off any spider webs or anything.
It's none. So, andito kami ni Andre ngayon sa park kasi magpa-practice siya mag-basketball. Okay, one more time.
I thought
Go keep doing it.
I don't.
Here, come on.
Mm,
Then we're gonna buy, buy slushy. It's too hot.
no.
Let's go. Closer.
Mm,
Oh, almost.
No.
Almost, come on, please.
Hitting me in the face.
There, almost, come on. There. Go.
There. Not too close. Not too close. Yes, behind. Like this, three times. Go. Running. Go run. Hindi marunong mag-basketball to si Anday, kaya kailangan turuan. Go. Walang hilig sa sports. More.
Sure, how can I help you?
I'll have the eight dollar meal deal, original cheeseburger.
Sure, it's good with fries or you want upsize with onion rings or a poutine?
Uh, fries is fine.
And medium Pepsi?
Uh, sure.
Yes.
And you want what kind of sundae would you like with the meal deal?
Nag-open na yung Dairy Queen dito sa lugar namin. I- ngayon yung parang first day nila. Soft opening. So excited na mga tao. Makikita mo dun sa community forum namin eh. Excited silang lahat. Ang ganda ng rainbow again. Ang kulay niya.
How come I can't see the end?
Ayun oh, there.
Where?
Andun, <laughs> ayun.
Oh, wow.
Buo siya. So you could see end to end.
What's that?
Ayan. Ang ganda. Tapos ayun yung end. Hirap kasi sa bintana. Ayan, oh, kita. From end to end. Ang ganda niya. Tapos parang, parang ang ganda, basta ang ganda ng kulay ng sky. May konting pang-araw dun, no? Ang ganda ng kulay ng rainbow, oh. Wow. Nawawala na. And after the rain, there's a rainbow. It was raining the whole day. Tapos, ayan na yung rainbow. Totoo talaga yun, ano. God's promise. After yung kay Noah's Ark, remember? Yung the story of Noah's Ark. After the rain, nagpadala, nagpadala ang Lord ng rainbow. The sign of His promise na hindi niya na gugunawin ang mundo like that.